At po, lower box, malapit-lapit na rin po yan.
Ah. Walaikum.
Pang, pang vlog lang ba?
Pwede ba kami lumabas pag mag-pray kami?
Bawal na po.
Bawal pa mag ano eh, no re-entry po.
Ah, bawal na kaming lumabas hang hanggang ng gabi na kami.
Wala bang pangtatak para bumalik sana? Ka- Kasi mag-pray pa muna kami ba?
Siguro pwede po. Pag pag ano lang po kayo.
Oo, kasi nga, then after the praying, ba- babalik
Pag, ah,
Babalik uli kami.
ulit kami. Kasi maingay.
Kaya sayang yung binayad namin.
Pag nag-pray kami dito, ang
saka yung magpe-pray
O ma
ingay sobra eh.
ma'am, may malapit bang masjid dito?
ah, diyan lang. Ha?
May malapit bang masjid?
Hindi, ah, diyan, may, may ano kami diyan, may resto kami diyan.
Ah, dyan lang po. Ah, okay. Sige po.
Ah,
Lower box. Dito lang.
Ah, dito daw tayo sa
Ma'am, pwede ba kayong tatakan or bawal po?
pwede naman.
Okay lang. Or kayo na lang po magtatak sa kanya?
Oh, sa ticket na lang daw.
Sige po.
Na okay. Ha?
Sa ticket na lang daw itatak.
Tickets.
Eh, dito lang.
Okay lang po?
O, basta huwag mo lang i-touch yung ano mo, kuya, ha?
Apo.
Ah.
Thank you.
Biro mo kami lang yata pinakamatandang nanonood at kami lang Muslim nanonood dyan, ano?
Oo nga.
Ingat po.
Dapat ilagay mo kami dyan sa cake roll.
<laughs>
Pwede ba yun?
Dito?
Sa taas, ma'am, may magga-guide po sa inyo.
Ha? Ah, sa taas.
Thank you.
Mana? Mauna ni.